Mga hakbang ng pamahalaan para mapababa ang presyo ng bigas tuluy-tuloy, ayon po yan sa Malacanang. Naritong NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Nagpapatuloy ang mga ginagawang hakbang ng pamahalaan para mapababa pa ang presyo ng bigas sa merkado. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na nasa 45 pesos na lamang ang presyo ng imported na bigas simula noong March 31. Batay naman anya sa datos ng Department of Agriculture, nasa 19 pesos na ang ibinaba ng presyo ng bigas mula nang ipatupad ang maximum suggested retail price noong Enero. Dagdag pa ni Usec Castro na batay sa Philippine Statistics Authority, malaking factor ang pagbaba ng presyo ng bigas sa pagbagal ng inflation noong Pebrero sa 2.1% mula sa 2.9% noong Enero. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.